Kung ano, <unintelligible>
What's up mga Hey yo, what's up mga korikong, may kaibigan po tayo dito na nakatakas sa immigration habang nire-raid yung company. Ah, kamusta, kamusta? Anong balita? Paano mo nagawang tumakas sa immigration?
Eh, may hindi namin alam nung una. Pumasok yung ano, pumasok yung taga-immigration. Tapos gan'to nga ginawa, nagsalita siya. Tapos siyempre kami hindi pa namin naiintindihan nung una, yung salita ng Koreano. Basic lang na intindihan namin. Tapos sabi sabi sa pagka-Korean sabi, "Odi saram visa eopseoyo." Parang gano'n. Tapos visa sabi niya, "Visa iso anja." Pinaupo, ang ginawa namin
Ah, 'pag may working permit, 'pag may visa, umupo, 'pag walang visa, tumayo.
Oo. Tumayo, eh, na naintindihan namin yung iba, naintindihan namin yung gano'n.
Mm.
Ang ginawa ko umupo ako, tapos pinagkakapitan na yung mga ano sabi, "Immigration." Tumas- sumigaw na, "Immigration." Sumigaw na sila. Pinagkakapitan na yung mga kasama ko. Eh, yung kam- Oo, yu- oo, hindi nakaintindi.
Yung hindi umupo, yung hindi nakaintindi.
Eh, ang ginawa namin, eh, <clears throat> gan'to. Eh, pu- 'di ba puro kutsilyo yung sa ano namin, puro kutsilyo yung gamit namin.
Trabaho niyo, oo.
Oo, sa trabaho namin tapos ang wera- ang ang parang ano lang namin, eh parang greenhouse na malaki.
Oo, oo.
Eh, plastic lang, plastic.
Plastic? Yung oo, trabaho niyo, yung pinagtatrabahuhan niyo.
Oo, plastic lang. Oo, ayun lang, plastic lang. Eh, dun kami dun ako hiniwa ko yung ano, dun kami lumabas.
Yung dingding.
Yung dingding hiniwa namin ng malaki, dun kami lumabas. Yung iba naabutan doon, kami nakatakbo kami, lumusot na kami sa may likod, eh, ang likod namin, eh, ano na, bakalan na, bakalan.
Hmm.
Ang likod namin bakalan tapos bukid na yung ano, dun tumakbo kami sa bundok ang layo ng tinakbo namin.
Ilan lahat yung nahuli dun sa company niyo?
Bente singko kami, eh. Wa-walo na lang kami pipito na lang kami natira.
Ilan yung Pinoy na nahuli?
Ah, ang Pinoy na nahuli an- anim, anim.
Ibang lahi na yung iba?
Oo, ibang lahi na yung iba.
Tawag dito, ah, saan lugar 'to? City na lang, yung city.
Ansiong.
Anseong, sa Anseong.
Hmm, Anseong.
Hmm, sa factory ito nangyari ano?
Factory, oo, factory.
Hmm. Ano mapapayo mo sa mga kapwa mo T N T?
Yung yung sa mga kapwa ko T N T mag-ingat kayo lalo na't crackdown ngayon. Kasi Oo nga, nag-T N T tayo para kumita ng pera, pero ingat din. Kung kung i- maiwasan yung 'wag mag-ingay, 'tsaka ano, 'tsaka 'wag kayo pagala-gala ngayon. Bawal maingay sa loob ng bahay, bawal maingay sa loob ng kesoksa. Yung mga yung mga ano niyo, yung mga mga speaker niyo hihinaan niyo 'yan 'pag magpapatugtog kayo kasi ayaw na ayaw nila rito mag- ng maingay mga Koreano.
Anong pakiramdam mo nung nagkakatakbuhan?
Hmm, parang muling tumibok yung puso ko, eh.
<chuckles>
Ayun na yung huling-huling pu- tumibok yung puso ko, eh.
<chuckles> <chuckles> Ga- gaano kalayo yung tinakbo niyo nun?
Malayo ang tinakbo namin kasi iniikutan pa kami ng pulis, eh. Nasa palayan na kami iniikutan pa kami.
Ah, talag- Hinabol pa kayo ng mobil?
Ina- Mobil, inikutan pa kami. Eh, nung nakaakyat na kami sa bundok, tumigil na.
Hmm, so Hindi na humabol?
Hindi na humabol.
Hmm. Anong pakiramdam, ah, sa tingin mo, anong pakiramdam ng T N T?
Napakahirap mag-T N T. Kaya yung mga pinapayo ko sa mga ano diyan, mga <clears throat> mga kababayan nating mga Pilipino diyan sa mga trabaho niyo, ayusin niyo nalang yung trabaho niyo diyan. Anuhin niyo yung mga employer mahalin niyo yung employer niyo kasi ma- napakahirap mag-T N T. Tago ka ng tago, hindi mo alam kung anong panganib ang mangyayari sa'yo. Unang-una, wala kang papel dito. Magkasakit ka, wala kang kalaban-laban. Daan libo ang makukuha sa'yo 'pag nagkasakit ka.
Kaya Ay, sige ingat na lang. Anong masasabi mo, ma- may ano ka pa, may sasabihin ka pa, bro?
Oo, yung sa mga sa mga legal pa diyan, ah, 'wag na 'wag na kayong magti-T N T at magiging sakit lang kayo ng bayan ninyo.
<chuckles>
At unang-una, masisira ang mayor ninyo.
Hmm, tama nga naman. Ay sige, ingat lagi diyan, ingat lagi.
Huwag niyong si mm, sige, sige po, sige po.
God bless, God bless. Seasonal seasonal farm worker si idol, ah, seasonal farm worker.